Medyo malungkot na pangyayari kasi nga, di ba? Medyo masaya yung nakauwi tayo sa pamilya natin. Pero kailangan natin bumalik sa Manila <laughs> para magpatuloy ulit. At kasi nandun yung mga trabaho natin. At saka, ito na, i-update ko na naman kayo kung magkano yung magagastos natin. Yung sasakyan yung dala. Galing Capiz, Maayon to Manila. So, ang sakay natin is Caticlan, Roxas, Mindoro. Then, pagdating sa Roxas, Mindoro, travel na naman tayo ng sasakyan papunta sa Calapan. Then, sakay tayo papuntang Batangas. Then, biyahe na naman pa Manila. At i-update ko kayo mamaya pag nasa Caticlan na tayo.
Hindi pa man tani ko magpuli, galing ko gahubag akon nga baba daw, gasakit kay nagpangita ko diri manugbunot sang ngipon. Ang problema kay di schedule gali diri. Abot na kami sa Pontevedra hasta sa Roxas. Ang kinahanglan gali di schedule anay bag-o magpabunot sang ngipon. Muna nga daw masakit kaayo, bumatsi na lang ako, pa-Manila na lang ko subong kay didto ko na lang ipabunot ang akong ngipon. 3 ka oras nga biyahe pakadto sa Aklan, ari na ta di subong sa Caticlan Port, guys, oh, sa Starlight. Ang sakay gali namon sini, guys, duwa gyapon ka sakay ni kay man buti ho, madirekta tani kami galing kay fully book man ang mga Caticlan to Batangas. Muna nga commute naman ta sini, duwa naman ni ka barko aton masakyan. O, ari la fare diri sa Caticlan pakadto sa Roxas Mindoro, 1,060. Ang senior citizen, 756. Ang minor, 530. Ang infant ay 60. Kung senior o estudyante, kinahanglan gid ninyo ng ID kay pag wala ID, wala discount mo.
Mag-alas 11 na at nandito na tayo ngayon sa, ano, sa may Caticlan Port. Ayan, oh. Apat lang kami. At nandito na kami ngayon. Naka-ano na kami, nakabayad na kami sa Starlight. Ang price ng Starlight sa SUV is 6,850, parang ganun. Tapos yung bata is 800 plus. Then yung adult naman is 1,060. So, hintay namin yung ala 1. So, mag-11 na. Waiting na lang kami dito. Ala 1, sasakay na kami.
Umulan, guys, angan-angan, ara na Starlight. Masakay na kami subong sa Starlight. Guys, ari na ta subong sa barko. Nakaabot na ta. Medyo basa-basa ta kay baskog ang ulan diri, oh, sa Caticlan. So, ari na ta, masakay na ta sa barko. Ang biyahe sini siguro mga 6 naman ka oras bag-o makaabot sa Roxas Mindoro. Depende lang na sa dasig sang barko.
Dito na kami sa barko, Starlight. Ayan. Oh, tulog na sila. Kunti lang yung ano, kunti lang yung pasahero. Pero sasakyan, malamang puno to sa ilalim na sasakyan.
Angan-angan, aga na, guys, pero ari gyapon kami di sa barko, gasakay gyapon kami di sa barko. Lantawan nyo kayo, ara ang dagat, maliwanag na, kagab-i dulom-dulom, subong maliwanag. O, ara, namion sang dagat, oh. Way lang kapila, ara na, manugdungka naman ang barko diri sa Roxas Mindoro, ari na sila, oh, gagawa na tanan, oh.
Baba na kami.
Sumampa na, sumampa na yung ano. Bilis, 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 bilis. Sa dulo, sa dulo. Pinakadulo tayo, guys, nakaparada eh. Dati dito. Okay, lusot. Lim. Yan. Dito tayo sa dulo. Sikip. Dito na tayo, dito na tayo. Uli tayo ngayon sa labasan. Dito tayo sa pinakadulo. Pero yun oh, lalabas na rin naman tayo. Yung next destination natin, guys, is babiyahe tayo ng from Roxas, Mindoro papuntang Calapan, Mindoro. So let's go, let's go, let's go. Almost 3 hours siguro yan.
Ari na kami subong, guys, sa Pinamalayan Jollibee kay ginutom kami. Wala nga daan kami balon, biglaan yung amon pagpuli. Ari kay naka-order naman kami, makaon danay kami kay mabatsi naman ta dayon pakadto sa Calapan, Mindoro.
Yun guys, pagkatapos natin kumain, diretso na tayo doon sa ano, Calapan Port. Patawid na tayo ng Batangas. Let's go!
Nami niya, guys, na maabutan nyo ning adlaw sa Mindoro kay makita nyo gid ang view nga namion, maka daw nakalibod naman kamo bala bisan naagyan nyo lang. Pero pwede man kamo maglibod-libod, di ko ay kamo gasako. Namo man di mga nami nga pasyalan sa Mindoro.
Sakto yung dating natin dito sa Starlight dito sa may Calapan. Alas 11 yung alis. So mag ano natin, sakto lang to alas 11.
Maliit na papel?
Saan?
Wala, ito lang.
Pinabalik pa kami dito guys sa Starlight Ticketing, hindi na binigay yung booking slip yun, oh. Bumalik pa tayo dito. Kaya pag dumaan kayo dito, hanapin nyo rin yung booking slip para hindi kayo bumalik. Guys, dito ulit kami. Ito na, yung binigay na yung booking slip. Marami rin mga nakamotor, oh. Ayan na, si Donya. Ngiting tagumpay. <laughs> Ngiting tagumpay, ngiting tagumpay. Ano nangyari? Paikot-ikot lang kami, guys.
283 pala. Nasabi ko 823.
Patay ka diha. Starlight tayo, no? Ayan, Jupiter Starlight. Saan bintana natin? Ito.
Yan, kabilang kan. Si Negra. Asan si Bunso? Yan, parang nasa bahay lang sila, guys.
Guys, ang binayaran natin sa Starlight dahil private car, 3,410. Ang motor naman nila is 1,470. Ang regular, mga matanda, adult, 530. Pangbata, 424. Senior citizen, 378. O, ari na guys, gabantay na kami, gapasaka na yung iba, no? Sunod-sunod na ni kami naman dayon ng sunod ni masaka, oh. Kasabay pa namo ni Montenegro, pero kung matsambahan nyo niya, nami, edi kung makasakay kamo di, nami ni Montenegro, kay dako kag manami ang iyang kwan, madasig kuno ina. At yun guys, ari na kami, oh, nakasakay naman kami di sa Starlight. Ang pigado di sa Starlight kay daw gamay ang salakyan niya. Nami tani gid didto sa Montenegro. Galing kay ko kabalo nga sabay ang gali man nila mga lakat. Pero kung kamo mag-agi kamo da, nami Montenegro inyo na lang sakyan kay Bag-o pa na. Mga 2 ka oras o 3 ka oras naman ni guys, makaabot naman ta sini sa Batangas.
Bago ko makaabot sa Manila, guys, gusto ko pasalamatan ang tanan nga sumuporta sa akon diri sa Capiz, mga kasimanwa nga taga-Capiz. Shout out kay Dro Diliaba, kag ning migo naton di, oh, PH Capiz Adventure, ayos bro. Ricardo Magracia Bandihas, kay Ferdinand Orende, Magdalene Nami Mariano, Charlie Villaristo Tolentino, ni Beatriz, kay Jane Lola Tigingco, Felix GRM, Mimi Basi Lebrija, Herna Medina Chang, Vivian Bardelosa, Rose Perez, Joel Procurador, Eric Soberano, Shine Bilo Dinosta, Stephen Laosa, Doy Andrade, Dordas MG Ross, Gary Jugaw, Leonard Bonyag, shout out idol, Robert Barogo, Let's Cadabos Linaogo, kay Jigger Dila, Nover Gakjin, kay Mary Bigalan, Joel Batuigas Buladas, John Bautista Tan, Rafael Bendicio, Romualdo Daniel Jr., Wim Suarez Baay, Aduda Abaracuso, John Villaros, Dorico Richel, Lilibet Kiatson Dairet, Morito Daradar, shout out mans watching Poblacion Maayo, Francis Albana, Victoria Lugar, Leon Paokbit Amahan, James Espanto, taga Balighot man ko sir, Mimi Kutchen Parinas Bino, Elipas Frondoso Rio, kay John Roman, ingat sa biyahe idol, Romulo Lacod, boss, shout out sa'yo from Dumarao, Capiz, Dan Rama, John Bautista Tan, Annalisa Baltero Replan, daw mapuli ko ba, Balbino Roslyn Perez, Dels Dili, Eduardo Miranda, Luna Pamukol, Paul Meredison Ano Nuevo, at kay Ma'am Rowena Verano. Yon, at madamo gid nga salamat sa suporta ng taga-Capiz. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta. God bless.
At yun guys, nandito na tayo sa Batangas at maraming salamat sa mga suporta ng taga-Capiz. Siguro biyahe naman namin nito is 2 to 3 hours papunta naman sa Manila. Medyo bitin yung bakasyon guys, pero try ko uli makabalik para ikutin uli yung buong Capiz. Sana pagpalain tayo ng Panginoon na makabalik at maikot natin yung buong Capiz.